Nawawala ang mga tangke ng Rusya sa labanan. Hindi dahil luma sila kundi dahil hinuhuli. Ginawang katayan ng first-person view drones ang unahan ng labanan. Ang mga bakal na higante na dating sagisag ng digmaan ay ngayoy tumatakas na. Hindi na nagpapadala ng tangke ang Rusya dahil winawasak agad bago makaputok. Hindi lang ito taktikal na pagbabago, kundi katapusan ng isang panahon. Mula game changer, naging patibong ng kamatayan. Bakit tapos na ang panahon ng tangke at ang epekto nito sa mga digmaan sa hinaharap? Pagsapit ng Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima, tinaya ng pangkalahatang kawani ng Ukraine na umabot sa nakakagulat na siyam na libo, pitong daan at anim na po ang bilang ng mga nasirang tangke ng Russia. Tinataya ng website na Oryx na sumusubaybay sa nawalang militar gamit ang geolocated na larawan at video, ang bilang sa tatlong libo anim na raan siyam na po. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, tinaya ng International Institute for Strategic Studies na may labing pitong libo at limang daang tangke ang Russia sa reserba. Kasama rito ang modernong T siyam na po, T walumpu, T pitumpu't dalawa at lumang T anim na apat, T anim na dalawa, T limampu't lima. Kaya, kung tama ang mga numero ng General Staff, nawalan na ang Russia ng mahigit limampu't limang porsyento ng kanilang mga tangke sa kabuang bilis na halos isa kada araw. Tama pa rin kahit hindi kumpleto ang bilang ng Oryx dahil sa mahigpit nilang metodolohiya. Nawalan ang Russia ng ikalimang bahagi ng kanilang imbakan ng tangke sa loob lamang ng mahigit isang libong araw. Matagal nang hindi kayang palitan ng Russia ang mga nawalang tangke sa bagong produksyon. Patuloy pa ring ginagawa sa linya ng produksyon ang mga bagong tangke tulad ng T siyam na po M Prive at T pitumpu't dalawa B M. At may bagong batch ng T siyam na po M na naihatid ngayong bagong taon. Ngunit kulang pa rin ito para makabawi sa nawalang tangke. Kinukuha ng Rusya ang lumang tangke mula sa imbakan. Mabilis inaayos at ipinapadala. Kahit alam nilang magiging tumpok lang ito ng bakal sa silangang Ukraine. Halimbawa nito ang T walumpu Bag Valve Mask. Noong Hunyo, naghatid ang Uralvagonzavod ng batch ng di umano'y bagong pangunahing tangke ng labanan. Hindi ito bago. Refit lang ng T walumpu B na labing siyam na raan pitumpu't anim pa may upgraded na isang daan at dalawamput limang M kanyon na pwedeng magpaputok ng siyam M isang daan at labing siyam M Invar anti-tank missile. In-upgrade na makina, mas magandang proteksyon, bagong truck, radio equipment at iba pang dagdag detalye. Sa totoo, Ni-repair lang ang tangke na ito mula Cold War at ilang dosena lang ang kayang gawin ng Russia kada buwan. Makikita sa satellite imagery na malaki na ang nabawas sa mga tangke ng Russia. Tulad dati, kinuha ulit ang lumang modelo mula imbakan, inayos, at ipinadala sa frontline. Sabi ng analyst, nasa isang libo at limang daang tangke ang inayos at ginawa ng Russia noong dalawang libo at dalawamput dalawa. Noong dalawang libo at dalawamput apat, anim na raan lang ito. At sa dalawang libo at dalawamput lima ay bababa pa sa apat na raan. Sa ikalawang kalahati ng dalawang libo at dalawamput lima, pinaniniwalaan na ang industriya ng tangke ng Russia ay makakabawi ng hindi hihigit sa tatlumpu porsyento ng mga nawalang tangke sa Ukraine. Pababa ng pababa ang bilang ng tangkeng kayang ayusin. At dahil lumalala ang kondisyon ng mga nire-refurbish, mas humahaba ang proseso. Hindi na nakapagtataka kung bakit pabawas ng pabawas ang mga tangke ng Russia na nakikita sa mga front line. Ano ang dahilan kung bakit ang sandatang naging simbolo ng lakas militar ay naging mabigat at mabagal na patibong ng kamatayan? Ito ay dahil sa epektibong taktika ng mga Ukrainiano, lalo na noong unang taon ng digmaan. Ang puwersang Ruso na sumakop sa Ukraine noong Pebrero dalawang libo at dalawamput dalawa ay may dalawang libong tangke, kabilang ang T pitungput dalawa at T siyamnapu na mga bagong modelo. May tig tatlong tripulante, isang daan at dalawamput limang millimeter na estabiladong pangunahing kanyon at higit apatnapung tonelada ang bigat ang mga tangke rin ang pangunahing depensa. Mga isang libong tangke ng Ukraine, kabilang ang lokal na T animnapu't apat na may tatlong tripulante at isang daan at dalawamput limang millimeter na kanyon, ang humarap sa puwersa ng Russia. Nilabanan nila ito, nagtabla, nagkontra-atake, at sa loob ng siyam, siyam na buwan napaatras ang mga Ruso pabalik sa timog at silangang Ukraine. Sa simula ng digmaan, mga isang libong tangke ang nawala sa mga Ruso at ilang daan sa Ukrainians. Karamihan sa mga tangke ay napatay gamit ang karaniwang anti-tank na sandata, mina, artilyeriya, anti-tank na misil, at mga tangke rin. Ngunit habang tumatagal ang digmaan, may nagbago. Parehong panig, ngunit lalo na ang Ukraine, ay nagsimulang gawing sandata ang iba pang bagay. Mga murang drone na mabibili online sa ilang daang piso. Sa loob lamang ng ilang buwan, tuluyang nagbago ang paraan ng pakikidigma, lalo na ang papel ng mga tangke. Lumabas na ang first person view drone bilang sandata laban sa mga tangke. Halimbawa, isipin ang M isa Abrams ng United States na may isang daan at dalawampung millimeter kanyon at malakas na turbine engine na itinuturing na pinakamahusay na tangke sa mundo. May composite armor ito na gawa sa bakal, tungsten o uranium, at iba pang materyales. Ang armor na ito ay may proteksyong katumbas ng isang libong M ng bakal sa harap Pero dalawampu't limang millimeter lang sa itaas. Ibig sabihin, kaya ng drone na ilang daan o libong dolyar lang, sirain ang sampung milyon na pitumpung toneladang Abrams. Tama. Ilang linggo matapos dalhin ng United States ang unang M E sa Abrams sa Ukraine noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, nagsimula na itong mangyari. Noong kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu't apat, inatras ng Ukraine ang mga Abrams mula sa harapan dahil sa banta ng drone. Sa Hunyo dalawang libo at dalawampu't lima, sabi ng Ministry ng Depensa ng Russia, lima na lang sa tatlumpu't isa Abrams ang hindi pa nawawala sa aksyon. Ang mga advanced battle tanks ng Ukraine mula NATO ay hindi rin ligtas sa first-person view drone attacks. Noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't apat, iniulat ng Oryx na higit kalahati ng Leopard two A four at two A six tanks na ibinigay sa Ukraine ay hindi na gumagana. Ipinapakita ng ulat na mas bihira na makita ang mga dambuhala sa frontline kung ang pinaka-advanced na tangke ay hindi makasabay sa first-person view drone. Isipin kung gaano kalala ang nangyari sa mas mahihinang tangke ng Russia. Mga dalawang katlo ng nawalang tangke ng Russia ay dulot ng first-person view drone attacks. Sa pangkalahatan, napilitan din ang Ukraine na iurong ang kanilang mga tangke sa halos parehong paraan ng Russia at dahil din sa parehong dahilan, para maprotektahan mula sa kill zone ng first-person view drone. Mas kaunti pa rin ang nawalang tangke ng Ukraine kumpara sa Russia. Bahagi nito ay dahil nauna ang Ukraine na magmaster ng sining ng first-person view drone warfare at nagsimulang iurong ang kanilang mga tangke mula sa labanan bago pa man gawin ito ng mga Ruso. Bahagi rin ito ng dahilan. Bukod sa walong buwang paglusob sa Kursk at mga kontra-atake, matagal nang nagtatanggol ang Ukraine laban sa opensiba ng Russia mula umpisa ng dalawang libo at dalawampu't apat. At kahit na napatunayan ng Ukraine noong dalawang libo at dalawampu't dalawa na maaaring maging epektibong unang linya ng depensa ang mga tangke, lalo na laban sa ibang mga tangke, pangunahing ginagamit ang mga ito para sa opensiba. Kahit umaatake o nagtatanggol, madali pa ring maging target sa first-person view kill zone ang mga tangke at iba pa. Noong matinding opensiba ng Russia, tag-init dalawang libo at dalawampu't lima, ang kill zone ay naging mas mahalagang bahagi ng digmaan at lalo pang tataas ang halaga nito. Ayon sa opisyal ng Ukrainian Open Source Intelligence Channel sa Telegram, sa dalawang libo at dalawampu't anim, magiging pangunahing estratehiya sa labanan ang kill zone. Magkakaroon ng malaking pagbabago ang kalikasan ng mga operasyon sa labanan at lalo pang lalaki ang papel ng mga unit ng unmanned aerial vehicle. Aasa ang lahat sa mahusay na organisadong kilos at kakayahang magsagawa ng magkakaugnay na aksyon ng mag-isa. Hindi lang sa prinsipyo. Kung makita mo, tamaan mo. Kung hindi, maghintay. Kaya dapat maghanda ang impanterya at magsanay ng mabuti ang drone operator dahil dito nakasalalay ang labanan. Sa kabuuan, ganito na ang sitwasyon sa labanan ngayon. Ang first-person view kill zone ay nabubuo kapag ang Alinmang panig ay nagawang mag-ipon ng sapat na dami ng first-person view drones, mga operator ng drone at gamit gaya ng reconnaissance drones, electronic warfare units, at charging stations para mapuno ang lugar. Maraming drones sa ere na sa ilang segundo lang matapos makita ang kalaban, may deadly first-person view drones na agad bumabagsak doon. Maaari silang pumasok sa trinsera at gusali kung walang proteksyon sa pasukan. Nagreklamo ang mga sundalo na kahit tatlumpu segundong pag-ihi sa puno ay delikado na para sa kanilang buhay. Ang ilang first-person view drone ay nilagyan ng mga granada o landmine na maaaring ihulog mismo sa ibabaw ng mga tropa ng kalaban o kagamitan. Kadalasan, puno ito ng pampasabog at diretsyong tumatama sa target bago sumabog. Kapag marami na ang mga ito sa isang bahagi ng harapan, halos imposibleng magsagawa ng malaking pag-atake. Makikita ito sa maraming video ng sinunog na mga tangke at armored na sasakyan ng Rusya. Habang mas pinino ang mga teknik sa paggawa sa magkabilang panig sa paglipas ng panahon, gumanda rin ang abot at lakas ng pagsabog ng mga drone na ito, pati na rin ang kasanayan at karanasan ng mga operator. Dati, ilang milya lang ang sakop ng kill zone ng artilyeriya, tangke at infantry. Ngayon, dahil sa first-person view drones, umabot na ito ng sampung milya. Apektado nito ang lahat ng aspeto sa frontline, gaya ng paglikas ng mga sugatan. Walang alinlangan, inaatake ng drone ng magkabilang panig ang medical evacuation team ng kalaban. Mas mahirap maabot ang sugatang sundalo kapag kailangan ng agarang tulong. Marami pang sundalo na sana ay nailigtas o nagamot at naibalik sa serbisyo ang ngayon ay namamatay bago pa man magamot, o kaya'y napuputulan ng bahagi ng katawan at nagkakaroon ng permanenteng kapansanan. Sa loob ng mga dekada, dahil sa pag-unlad ng teknolohiya sa medisina at mga pamamaraan ng paglikas, tumaas ang bilang ng mga sugatan kumpara sa namamatay mula tatlo sa isa noong ikalawang digmaang pandaigdig, ito ay sampu labinlima sa isa noong digmaan sa Iraq. Sa United States, nagkaroon ng kalituhan sa bilang ng mga nasawi dahil sa digmaan. Di tiyak ang rasyo ngayon para sa mga Ukrainiano o Ruso, pero siguradong nagbabago ito dahil sa mga kill zone. Magkaiba ng gamit ng first-person view kill zones ang mga Ruso at Ukrainiano dahil sila'y umaatake at nagtatanggol. Mainam ipakita ang dalawang magkaibang kill zone na estratehiya sa paligid ng Pokrovsk, Konstantinovka at Kupiansk, mga pangunahing target ng opensiba ng Russia ngayong tag-init. Nagtatag ang Ukraine ng malawak na kill zone sa hilaga, silangan at timog ng mga lungsod. Sa mga interactive na mapa na sumusubaybay sa paunti-unting pagbabago sa larangan ng labanan, malinaw kung paano ang mga Ruso, dahan-dahan at may malaking kapalit, ay unti-unting umaabot sa isang tiyak na punto sa labas ng mga lungsod na ito. Pagkatapos ay halos humihinto na sila. Tama, pinatigil sila ng kill zone ng Ukraine. Kaya, hanggat kayang mapanatili ng Ukraine ang sapat na supply ng mga drone, mga operator, at mga kuta na kanilang pinagmumulan, maaaring ipilit ng Russia ang sarili nila sa mga daan patungong mga lungsod na ito ng walang katapusan at dugo ang kapalit. Sa katunayan, kung may sapat na tauhan at imbentaryo ng drone ang Ukraine para maprotektahan ang buong linya ng harapan, malamang na napigilan na ng tuluyan ang opensiba ng Russia sa ngayon. Wala sila nito. Iniulat na lima milyong first-person view drone ang nagawa ng Ukraine noong dalawang libo at dalawampu't apat at target ang walo milyon sa dalawang libo at dalawampu't lima. Kahit malaki ang mga numerong yan, kulang pa rin para maprotektahan ang buong harapan ng matagal. Ayon sa mga analyst, kulang ng pitungpung libo hanggang isang daang libong tauhan ang Ukraine sa frontline, kaya hindi sapat ang puwersa nila para gumawa ng kill zone sa isang libong milyang harapan. May mga puwang, at doon natural na sinusubukan ng Russia na makalusot. Ang Russia ay nagtatayo ng first-person view kill zones sa mga rutang logistika para mapanatili ang operasyon ng mga lungsod at mga kill zone sa paligid. Sa halip na subukang salakayin ang mga lungsod na ito, ng parang pagpapakamatay gamit ang mga hanay ng armor at infantry tulad noong una sa digmaan, dahan-dahan ngunit tiyak nilang nakakamit ang tagumpay sa mga gilid ng mga lungsod na ito. Plano nilang kunin ang matitibay na posisyon at lagyan ng mga drone at operator para maputol ang supply sa mga lungsod, para itong lumang pagkubkob na layong gutumin ang kalaban hanggang sumuko. Binago rin nila ang taktika nila sa pagharap sa kill zone ng Ukranya. Noong simula ng digmaan, kadalasang binubuo ang opensiba ng Rusya ng hanay ng armored na sasakyan na sumusugod sa mga minahan at artilyeriya upang makapaglapag ng malaking bilang ng mga infantry sa o likod ng linya ng Ukranya. Ngayon, hinahati nila ang infantry sa maliliit na grupo ng duo matrigang sundalo, sumusulong ng naglalakad, gamit ang motorsiklo o quad bike. Ang mga misyong ito ay lubhang mapanganib at halos siguradong ikamamatay, kaya nagkaroon ng matinding pagtutol at pag-aaklas sa mga sundalong Ruso sa unahan. Gayunpaman, ang estratehiyang ito ay may dalawang mahalagang layunin pagdating sa pagbutas ng kill zone. Una, pinipilit nitong gamitin ng Ukraine ang mas maraming drone para pabagsakin ang mga target na hindi naman ganoon kahalaga. Kahit na parang walang puso pakinggan, ang buhay ng isang ordinaryong sundalo ay hindi kasing halaga ng isang tangke na nagkakahalaga ng milyon-milyong dolyar sa magkabilang panig. Pangalawa, hinayaan nitong masakop ng mga Ruso ang sunod-sunod na baryo gamit ang prosesong painting by numbers. Ang maliliit na grupo ng mga sundalo ay binabantayan ng mga reconnaissance drone habang sila ay sumusulong. Kapag nakita ng Ukrainian forces ang mga sumusulong na tropa, inaatake nila gamit first-person view drone at artilyeriya. Dahil dito, nalalantad ang mga posisyon ng operator ng artilyeriya at drone ng Ukraine. Pagkatapos, binobomba ng mga Ruso ang mga posisyong ito gamit ang artilyeriya, loitering munitions at fab glide bombs. Pagkatapos ng pambobomba ng Ukraine, sumusugod sila ng mas maraming sundalo at armored na sasakyan. Nililinis ang lugar at nagtataas ng mga bandila ng Russia. Minsan gumagamit pa rin sila ng tangke, pero maingat.
Kamakailan, may bagong termino, maingat na tangke. Dahil sa banta ng drone, ginagamit na lang ng Russia ang mga tangke bilang suporta o mababang artilyeriya. Itinatago sa gusali, inilalabas para paputok sa kalaban o suportahan ang sundalo, tapos agad na itinatago ulit. Nagpatupad din ang Ukraine ng, ng maingat na paggamit ng mga tangke at sa katunayan, inayos nila ang kanilang mga dibisyon ng tangke kung saan ginagampanan na lang ng mga tangke ang pangalawang papel, ang mga sundalo at ang mga armored truck at mga sasakyang may truck na mabilis silang dinadala papunta at pabalik sa kanilang mga trintsera ang siyang nangunguna ngayon. Noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima, nireorganisa ang unang tank brigade na naging dalawa na lang ang batalyon ng tangke, tig tatlumpu't isa tangke bawat isa, at nagdagdag ng ikalawang mekanisadong batalyon na may tatlumpu't isang infantry fighting vehicles sa papel. Muling inayos ang labing pitong T Tank Brigade. Noong Oktubre o Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat binawasan ang mga tangke para maging unang heavy mechanized brigade ng Ukrainian Army. Noong Disyembre, nagreorganisa rin ang ikalima Tank Brigade, kaya napapaisip kung tapos na ang panahon ng mga tangke. Ang pag-usbong ba ng first-person view kill zones ay naging dahilan para maging lubos na walang silbi ang mga ito sa makabagong digmaan? Ang maikling sagot ay hindi. Sa simula, malakas pa rin ang mga tangke laban sa kalabang kulang sa first-person view drones at kasanayan ng Ukraine. Nananatili silang nakamamatay sa mga kagubatan at lugar na hindi kayang abutin ng first-person view drone, gaya ng ipinakita sa labanan sa Serebryansky Forest malapit sa Siversk. Mas mahalaga, kung may napatunayan man ang digmaang ito, ito ay ang kakayahan ng magkabilang panig, lalo na ng mga Ukrainiano, na mag-adapt sa mga realidad ng labanan at mag-isip ng mga inobasyon para baguhin ang kasalukuyang kalagayan. Ang mga inhinyero ng paggawa ng tangke sa buong mundo ay tumutok sa mga aral mula sa labanan sa Ukraine. At ang mga inobasyon para labanan ang mga drone ay unti-unti nang lumalabas sa larangan ng digmaan. Bihira na ngayong makakita ng tangke sa magkabilang panig na walang cope cages. Karaniwang wire grill ang inilalagay sa ibabaw ng mga tangke para sumabog ang first-person view drone ng mas malayo sa baluti, kaya nababawasan ang pinsala. Bagamat hindi ito perpektong proteksyon, ibig sabihin nito ay minsan kailangan ng tatlo hanggang limang drone para tuluyang mapahinto ang isang tangke, kumpara sa isang tama lang sa mahina o sensitibong bahagi. Gumamit na rin ang mga Ruso ng mga sasakyang kakaiba ang itsura, parang mula sa pelikulang Mad Max. Ang tinatawag na turtle tank ay mukhang isang napakalaking piraso ng bakal na may mga gulong, na may baril na nakausli. Gayunpaman, mukhang mas epektibo ito sa pagpigil ng mga pag-atake ng drone, kahit hindi man sa mga minahan. Mas kakaiba ang zombie tank na kamakailan lang nakita sa unahan ng labanan. Nakakatawa man ang itsura ng tangke, pero kahit nakakatakot, nakaligtas ito sa animnapung drone na tama bago napahinto ng landmine. Ipinagmamalaki ng mga Ruso ang T siyamnapu M Proryv tank Sa mga international na arms expo tulad ng International Defense Exhibition dalawang libo at dalawampu't lima, tampok ang proteksyon nito laban sa drone at electronic warfare. Ibinebenta rin nila ang Kornet E M anti-tank missile na may optional na remote control. Ipinapahiwatig nito na hindi nila inaasahan na mawawala agad ang pangangailangan na depensahan ang kanilang sarili laban sa mga tangke. Ang pinakaimportante, kahit na sa ngayon ay nagawa ng Ukraine na alisin ang tangke ng Russia bilang pangunahing banta, nananatili pa ring mahalagang kagamitan sa labanan ang tangke. Inayos ito para kayanin ang landmine, anti-tank missile, at mas malakas na artilyeriya. Malamang na makakagawa rin ang mga inhinyero ng tangke ng paraan laban sa first person view drone. Patuloy kaming magbibigay ng update habang nagbabago ang sitwasyon. Kaya kung hindi mo pa nagagawa, pindutin mo na ang subscribe button para siguradong hindi ka mahuhuli sa balita. At gaya ng dati, maraming salamat sa panonood.